Ay, ang ganda na naman. I miss you. Miss na miss ko to. Mm. Gamit na naman po uli namin.
Ang, ang ganda ng joker nitong barahan nito eh, no?
Gamit na naman po namin itong gold. Kita po ba ninyo?
Nagtanong ka pa. <laughs>
Bati-bati tayo. <laughs>
Queen.
Patyaw ka naman.
Hmm.
Thank you.
Nagbaba agad siya.
Uy, kita niya. Hindi siya nalilito, ha. Sapawan ko yun.
M J, ang uso mo.
Queen.
Wait lang, tago mo.
Jack.
Hmm, yun na.
Hmm, baka meron ka niyan.
Ay, amos ko na. Wala na ang kapugian.
Ano daw?
Hmm. Amos ko na, nawala na ang kapugian.
Ha?
Maamos na daw siya.
Ha?
Nawala ng kapugian, ha?
Ha? <laughs> Nabingi. Ano yun? Sige, mamaya pa. Yun.
Ang maganda dyan, kita lahat ng baba.
Ayun.
Kitang kita.
Nuebe.
Ha?
Kita lahat dito, no?
Hmm.
Maganda? Oo.
Hindi, yan naman talaga dati ang ginagamit ko sa kwan. Kasi kita.
Hindi, wow. Ano naman yun? Wala ko sapaw? Tinanong ko lang.
Takot ako eh. <laughs>
Tinanong ko lang. Kasi sayang, oh. Wala yung ten.
Mm, ayan na.
Ayun na, sayang yung jack mo. Tsaka yung queen ko. Mhm. Cinco, cinco. Walang sapaw yun.
Nasa iyo ba yan?
Walang sapaw yun.
Ang dami ko ng patyaw kay M J, oh. Ayaw niya.
Baba mo yun. Mm, very good.
May, ah, hindi ka pa lalaban, di ba?
Sinapawang ko.
Papawan niya. Walang tanungan. Mama eh.
Kung ganun.
Lalaban na ako. Kaso sinapawan ako, hindi na.
Hmm, mamaya na.
Mamaya na.
Siyete. Kanya yun. Mm, sheba, sheba, sapaw, sapaw.
Mm.
Nine. Yun lang. Cinco. Sais. Ay, ang taas naman ito. Grabe ka. Mm, sapaw. Ayan oh.
Grabe naman sila makasapaw.
Mm-mm. Wala na eh. Last bunot ako.
Hindi ka na bubunot.
Tong eight na yun.
Tong-it na ako.
Ay, naunahan pa.
Swerte naman. Tong eight, two, three.
trenta lang.
Trenta. Maganda.
Mm.
Bakit kay ano? Talaga ito lang ang pangit dito.
Nasa position ng ano.
Ayun ang pangit na ano.
Kasi mababa yung table natin today.
Trenta.
trenta. Sino ba?
Trenta lang dito.
Sukli ko. forty binigay ko.
Dagdag.
forty.
Mm. It's na.
Ang tagal naman ng chicharon. <laughs>
Pag dumating yung ating machine.
Uy, pagdating ko, eh, paano mo na yun ah.
Ready na yung isang P O.
Ay naku, M J, uuwi ako. Pag bahala kayo dyan.
Ready na, di ba?
Ready na isang P O na lang, hindi.
Sabi,
Hindi ko na-check kanina, I'm so busy eh. Pero may ready na.
hindi, I mean, pati mga ano ah, mag ano ka na.
Papel-papel, ready na. Nakita ko kanina.
Oo, mga papel-papel.
Ready na yung papel.
Oo.
Te, pag papel, huwag ka mag-alala.
Wala problema.
Yung peking, doon ka mag-alala. <laughs>
Ay, ba, pag hindi kayo ready, bahala kayo, uwi na ako. Doon ako sa Leo. Hindi na ako babalik.
Tapos balikan mo, tapos balikan mo na lang kami.
Hindi na, no, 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 no. Hindi na yun. Miss Inspection. Uy, tunog na tunog na. Cellphone mo yan? Mhm. Grabe naman. Love na love naman ako nito.
Mm.
Jack.
Nabunot pa yan. <coughs>
Ano ba? Sa kanya na yung alas.
Mm.
Ay, nako, M J. Ito na lang. Hmm? Aha. Ten. Ayaw niya ng ten. Why, why?
Nasa iyo ba yan?
No.
Six.
Naamoy. Amoy sigarilyo.
Grabe, ang dami niya ng anong sigarilyo. Yung bote doon. Mapupuno niya siguro. <laughs> Ayan! Ocho. Very good. Okay.
Binamigay nga. <laughs> Very good.
Ano siya eh, pahits. Hindi ko muna binitawan. Sayang eh. Sayang. Babae tayo malaki.
Sakit sa dibdib niyang amoy, oy.
Kaya nga, sa kanya hindi ano no.
Wait lang. Laban?
Ba't saan ka nakatingin?
Ikaw hitter eh.
<laughs> Katingin siya sa akin eh, laban? Sabi niya, pare doon, lalaban ka?
Ah, nananakot eh, no?
Oo.
Tatlo alas.
May alas ka. Ay, hindi pa.
Hindi na, dali na, add mo na.
Tatlo. Hindi, wag mo na i-add.
Hindi pala eh. Ba't ko na-add?
Oo, apat.
Hindi. Apat, lima. I mean, add na. Ah, pag sino man nanalo siya mag-add. <laughs> Ha? Pag ka na natin mag-add ka, bahala ka.
May sampu.
Mm, dagdag.
Already. <coughs> Sorry.
Mm, ang ganda niya. Iba lasa compared dun sa iba. Cut. Cutting.
Lagyan mo na to.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
two, four, six, eight, ten. Tama naman.
Wait lang ah.
Mukhang kulang ba?
<laughs> Kulang, kulang sa ganda.
Kulang sa ganda.
Sabi ko, tama naman. Bakit ba? Ay, sorry. Wala kang ten. ten, ten, ten.
Mm.
Bait. Mm, queen. Wala. Yun, ocho pala siya. ocho, ocho.
Laban po.
Taas ko.
Wala. twenty-two.
Baba ka na?
Sais.
Sa isbo ko na. twenty-five. one, two, three, four, five, six, seven. one twenty.
Wala, nakakaubo yung amoy.
Laka.
Sabi pa naman sa mga comment, ubo, ubo.
Oo nga.
<laughs> Ay, nakakahiya.
Dapat pupunta ka doon sa ano, sampayan.
Doon ka sa dulo, ah.
Posible, layo niya.
Sino maglalaro dyan?
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Parang awa. <laughs> Diyos ko. Diyos ko. Apat. Apat. Halika.
Maingay pag ako na mali ng counting. <laughs>
Ba, chismosa mo dyan. Wala Ay ko. Masakit ang dibdib ko.
Di ba gusto mo inspection? Oh, yan. <laughs>
Yeah, I want specs inspection. I like it. I love it. Ay, yeah. Ano na, kuya? <laughs>
Mm.
Ay! Very good.
Butas kayo ngayon.
Eto.
Talaga ba?
Talaga gusto Gis eh. <coughs> Po. Queen Jack ten. <coughs> Sa bawal mo rin yun. Bakit ako ba?
Hindi.
<laughs> Bait pala. Bait pala ito eh. <coughs> Seven. Ay, yo.
Ano to?
Mm. Mm. Jack, Jack. <coughs> Ala. Ko lang. <clears throat>
Laban na to. Habang walang baba ang heater. Nang joker pa, oh.
Nagkamali ako ng baba nito. Wala tuloy akong ano.
Mm, apat.
Lima. Lima ako. Siya sunog. Ah, pito ka. Lima. Sukli ko.
Mm.
Dagdag. <coughs> Tsaka bigay mo to salim sa kanya. <coughs>
Pambihira.
Hinihilo ko, syempre. Oh.
Kaya, pa, kaya pati siya nahihilo eh.
Hindi eh. Pag na mo, maganda ba na ako ngayon? Hinilo ko eh. Sorry.
Oh, you're back. You love me? Charot. <laughs>
No. Sabi no. Oh. <clears throat> Pakita ka din. Nine.
Mm.
<clears throat>
Hindi ako panay ngayon.
Seven pala siya.
Pa seven. <laughs>
Seven pala.
Pag kala mo makaupo ka, may T V ka dyan.
<laughs>
Kala mo nanonood ng T V.
Nueve.
Ay! Hindi nasapo kanina. Ay, kakababa ko lang.
Kanina pa yan.
Kakababa mo lang eh.
Okay. <clears throat> Kakababa ko lang pala. Kala ko.
Feeler ka.
Kala ko kanina pa eh.
<laughs> Gusto mo sapawan?
Kasi pagagalitan tayo pag gano'n.
Nauna ako bago ka.
Oo, nauna pala siya. Okay, fine. Oh, sa'yo na yan. <clears throat>
Ayoko nga. Di ba binigay mo na kanina?
Paits kay. Kaya binibigyan kita. Picture, picture to. Picture, picture.
<coughs> King. Sa kanya pala yun.
Tungit.
Sorry, ako yun.
<coughs> Ay, oo. Tong it.
ten, twenty, thirty, forty.
Tong it, diba? twenty, thirty, forty, fifty, sixty, ganun.
Hindi ko muna.
Sabi mo siya magbilang para bayaran siya.
Dyan. Eh kasi ang hindi niya inaano yung tong it agad eh.
Iyan mo siya kung paano niya bilangin basta tama.
<clears throat> Ah, sige. Ay, dag- laging mali yun.
Yun lang.
Pag binilang niya ng, pag ganun tong it agad, o kaya laban, laban agad.
Oo.
Ganun ang bilang, bago yung mga cha-cha-cha-cha.
Oh!
Oo. Bago yung cha-cha-cha-cha.
Yung ganun, mainit ang ulo ko, apat ang pito.
Akala ko mainit ulo mo, hindi ka tumatama eh.
<laughs> Hindi.
<coughs>
Gusto namin na hot water. Na inuubo kami. Tapos pati chicharon.
Inuubo, chicharon.
Boss, boss, nagpaparinig. Chicharon daw. Tsaka hot.
Hindi, hot water muna.
Ah.
Bago chicharon.
<laughs> Ang gugulo.
Ah.
Four. Five. Six.
Sampu pa.
Seven.
Mm.
Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve.
Bigyan mo to bukas ng ano, M J. Na maraming katulong.
Oo, dal- dalawang ano ko. Ay, I mean, apat pala.
Na, alam mo, nakita ko si Libitsa nung nakaraan.
Sino?
Libitsa.
Sino yun? Yung dati?
Yung dati namin Q C. Lumabas.
Saan?
Diyan sa labas.
Ay, oo, nasa ano siya, sa, nagtatrabaho sa ano, K, ano ba, K F C ba yun?
Kinati ano.
O ano?
K F C?
O, basta nagtatrabaho.
Diyan sa ano, factory namin. Ay, doon sa katabing factory.
Eh, di ba wala na si ano doon, yung kumuha sa kanya?
Lumabas siya doon.
Ay, hindi ko alam kung anong pang pangalan nun. Basta isa.
Hindi ko alam.
Long River.
<coughs> Alin?
Ah, doon siya, doon siya sa Masuwi ko nakita sa pag sa may Lucky.
Long River.
Ako may, may dating nag-assist sa akin.
No, I mean yung kumuha sa kanya. Wala na doon ngayon.
Si ano? Si A.
Yeah. Mm-mm. Di ba? Ewan ko.
<clears throat>
Ah.
Ay, with suka. Ayaw niya na hot water. With suka gusto. <laughs>
Hindi, nagpapakulo pa.
Lang kayong dalawa.
Sasali mo to.
Hindi, ayoko.
Ay, kay ulit.
Uubuhin ako dyan.
Dito na.
Ano yung may baon?
Binabalot yun para hindi kumunat. Ano ka ba?
Ah, akala ko may baon kami.
Ang ano to eh.
Akala ko may baon kami.
Take away.
May pakain na, pa-take away pa.
<laughs>
Akala ko rin kasi biglang ano eh, no? Ganun-ganun ka.
Mmm, yummy.
Yummy. Diba? Ay, bye.
Siya.
Ubusin ko na ha.
Susunugin mo siya?
Mm-hmm. Biglang sapaw.
Thank you.
Grabe.
Hmm, ano to?
Mmm, cream ko. Mm, sarap.
Binaba ko na eh.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Oh, magpababa ako.
Mm, di ba? Sayang.
Hmm?
May backup naman pala.
Ay?
Akala ko i-reshuffle niya. <laughs>
Ilan bara mo?
Sa? <coughs>
Sadyang hindi tama.
Ay, naku.
Labara mo. Laban na.
Ah. Uh, kita ka. <laughs> Alas na lang yun eh.
Wala ito.
Dos.
Kahit na, hindi kaya.
Hindi kaya.
Sampo.
Kahit singko ka pa. Onse pa ako eh.
<coughs> Oo.
Ten, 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 ten.
Kawawa naman, sampu lang.
Dagdag. <coughs> Kaya nga.
Gusto mo, te?
Sa iyo yun tumingin ko.
Sa akin yun.
Gusto ko naka-silent eh.
I'm the most obedient.
Pagka nandito tayo naglalaro, sa silent yung mga cellphone.
Ay!
Most obedient ano ako.
<clears throat> Masunurin.
Wala, notification lang sa messenger nila.
Hindi rito. <coughs> Ah.
Oh.
Ah. Ganun pala, hihiluhin para manalo.
Mm-mm.
Sasawsaw niya sa suka, maalat yung kan.
Mm-mm. Ano yan?
Hmm, tigisa kayo.
Ay, may pa-take home nga.
Oh, sabi sa'yo eh. Seven. Eight. Thank you.
Take away!
Thank you.
Thank you!
Nine. Ten.
Nung binilad ko yan, ako pa unang natuyo.
Tsaka nagkakulay na. <laughs>
One, two, three, six, seven, eight, nine, ten. Twelve yan. Thirty na. Sabi sa'yo eh, may take away. Nararamdaman ko eh.
Nagparinig ka kasi.
Hindi, naramdaman ko talagang ano, di ba? Honest ka, boys po. Boy?
Mm.
Boss Pogi.
Anong voice pogi?
Boss.
Nauutal na siya sa
Boys Pogi. Boss Pogi, di ba? <clears throat>
Oo, talaga yan pag may kaharap na pogi.
Ay, grabe. Ha? Ano daw? Ay! Mm, mm. <clears throat> Oh no. I like this one. I like it. Ay, ayoko na magbaba. Baka maano ako. Oh. <clears throat> Baka ako'y mag, mag, ano, ano.
M J, oh.
<clears throat>
Juicy.
Isang bagsak lang. Tong it. <laughs> Muntik na. Ay. Ano ba ang gagawin ko ako eh? Ah. Ito lang ang wala eh. Oh. <clears throat> Ay, wala. Sabi sa isang bato mo lang tong ito eh.
Ayaw pa rin.
Isang bato lang tong it ito.
Mm.
Ay, ano ba yun?
Palagay ko madaming joker yung walang maibaba.
Meron ako pang baba, kaya lang dadamihan. Yung anuhan nyo eh. Pag nakita ko nung binaba niyo yung ano.
Mm. Ay, ay. Hindi ko na.
Puro pang sapaw.
No! Really?
Ano bang kukunin mo?
Mine is good. It's nice.
M J?
Gusto mo ng clue?
<clears throat> Ay, huwag kang ganyan ha. Ako pa hits. Ang ano tong dalawang to ha.
Oh.
Tapon lang, walang tapunan.
Ayan!
Lalaro kayo ng ganyan.
Iniisip ko, syempre, para makasuriki ako. Bakit ba?
<laughs> Makakapagbaba nga ako. <laughs> Mm.
Sinong heater?
Ha.
Yes. <clears throat> Tongit. Sabi sa'yo kung ang, ang binigay mo sa akin yung singkong ito, tongit ako nun. So,
Lalaban na ako eh. <laughs>
so, tong eight, two, three, four, five, six, seven.
Hindi, kung, kung lumaban ako kanina, ilan ka pa?
Seven.
seven. seven, eight, nine, ten, one fifty.
One fifty.
Kung lumaban ako kanina, ilan ka pa?
Yung ano lang, yung four tsaka ano, three. Ano?
Oh.
<clears throat>
Siyete?
Sandaan.
one fifty.
Oh, one fifty.
one fifty. Bayad, one fifty. Okay.